Alam mo ba na kung magpatuloy ang malawakang protesta sa kabila ng malawakang korupsyon sa Pilipinas, pwede itong humantong sa isa sa pinakamahirap na sitwasyon sa kasaysayan ng bansa? Hindi lang politika ang maaapektuhan, ang ekonomiya, seguridad at relasyon natin sa buong mundo ay malalagay sa panganib. Kung magdeklara si Pangulong Bongbong Marcos ng martial law bilang tugon sa malawakang protesta at korupsyon, maraming aspeto ng buhay Pilipino ang maaapektuhan. Maaaring magkaroon ng curfew, limitadong kalayaan sa pamamahayag, at kontrol sa media at social media platforms. Ang karapatan ng mamamayan na magprotesta ay maaaring supilin na magdudulot ng takot at kawalang katiyakan sa lipunan. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video.
Ito na, ito na, nagkagulo na. Nagkagulo na. Ito na, ito na. Tensyonado na.
Sasabihin niya ang konstitusyon ay para lang sa kanya.
Wala po sinabing gano'n.
Pilipino tayong lahat! We are under the fucking Constitution of the Philippines! Oh!
Oh, sir, kumuha ka permit kasi bago mas.
Hari ng Pilipino! Wala kayong karapatang magpalaya sa amin dito! Oh, ano?
Sinasabi niyo.
Mga Pilipino tayo!
Oh,
Oh, ay ipaglalaban niyo si Sara Duterte! May isang kurakot, one hundred twenty-five million, eleven days, pinastos niya! Sino ang nagbigay sa kanya ng one hundred twenty-five million? Ang B B M!